Nasa mahigit 1,000 enforcer ang ipakakalat ng MMDA upang matiyak ang daloy ng trapiko sa FIBA World Cup Opening. Ayon sa MMDA, hindi sila magsususpinde ng number coding sa August 25 kahit na holiday. Kasabay ng ipatutupad nilang stop and go traffic scheme sa ilang lansangan. Tiniyak naman ng Interagency Council for Traffic o IACT na hindi nakakaantala sa daloy ng trapiko ang mga delegado ng FIBA World Cup na gagamit ng EDSA Carousel Bus Lane. Samantala sa laging handa public briefing, nilinaw ni IACT Chief Charlie Del Rosario na ang mga sasakyan lang na may decals o sticker ng FIBA ang papayagang dumaan sa bus lane.
Wala hong pagbabago. Regular po yung deployment. Kung ilan po yung bus na araw-araw dumadaan dyan, yung ating mga emergency vehicle, naka-priority po yan. Importante po sa atin yung kapakanan ng mga mananakay.